Sa harap ng pinsalang iniwan ng mga nagdaang bagyo, tiniyak ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na hindi mapapabayaan ang mga magsasaka at pamilyang apektado. Katunayan, personal niyang pinangunahan ang pamamahagi ng tulong at suportang pangkabuhayan para sa mga residente at magsasaka sa Gonzaga, Cagayan. Narito ang report. Pinangunahan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang distribusyon ng iba't ibang ayuda sa mga biktima ng bagyo sa Gonzaga, Cagayan nitong Sabado kasama ang Department of Agriculture. Personal na ipinaabot ng Pangulo ang tulong sa mga residente at magsasaka, kabilang ang pamamahagi ng mga binhi at abono, kung saan 10 magsasaka ay nakatanggap din ng financial assistance na 7,000 pesos.
Kailangan po natin baguhin ang ating sistema ng agrikultura. Kailangan natin kilalanin at maunawaan kung ano ba ang kailangan gawin.
Dagdag ng Pangulo, may nakalaang 36 na bilyong pisong pondo na ililipat mula sa flood control projects.
Ang 36 na bilyong piso ay magiging karagdagang pondo sa DSWD para sa AICS, sa Disability Inclusive Social Protection of Children at Sustainable Livelihood Program.
Ito ang inanunsyo ni Pangulong Marcos Jr. sa kanyang pagbisita sa Gonzaga, Cagayan bilang bahagi ng mas pinatibay na suporta sa produksyon, post-harvest facilities at iba pang interventions para sa food security ng bansa. Kasabay nito na ipaabot din ang family food packs, inuming tubig, non-food items at iba pang ayuda para sa mga nasalanta ng bagyo. Ayon sa Malacañang, bahagi ito na nagpapatuloy na relief at recovery operations ng administrasyon. Patunay sa pangako ng pamahalaan na mabilis, maagap at mahabaging serbisyo para sa lahat. Para sa balitang totoo at laging bago, Naj Miravalles, AlaUNaSaBalita, Congress TV.